Ngayong araw nga mga kaprobinsyano, ikalawang araw na nga pala ng pagpapagawa ng bubong ng aking biyenan. Kagagaling ko nga lang sa palengke nung mga oras na ito. Naabutan ko nga sila na nag-uumpisa na. Bali pagbibiga na pala yung kanilang gagawin ngayon. Yun kasi yung isa sa kailangan gawin para mapatibay yung pagpapatungan ng steel trusses. Yung mga nakakabit nga palang kahoy na yan mga kaprobinsyano, karamihan nga pala dyan gapok na dahil kinain na nga ng anay mga kaprobinsyano. At yung lupa po kasi dito sa amin lapitin ng anay. Kaya habang gumagawa pa nga sila mga kaprobinsyano, naisipan ko na nga umpisahang lutuin yung kanilang magiging pananghalian. Dito nga pala ako dumiretso sa aking munting grow a garden para pitasin yung ating iluluto. Ito na nga lang yung naisip kong lutuin para ipaulam sa kanila mga kaprobinsyano. Kailangan kasi nila ng masustansyang pagkain nang sa ganon ganado silang gumawa sa kanilang trabaho. Pagkatapos nga nating mamitas ng upo, eto at nilinis ko nga yung pasingit nating order ngayong araw. Mabuti na nga lang mga kaprobinsyano kahit papaano may extra income tayo dito. At bestseller din talaga itong ating fried chicken feet. Sa mga gusto nga po palang mag-order nito, basta mag-message lang po kayo dito sa page one day ahead para po na ihahanda natin ng maayos ang inyong order. Pagkatapos nga mga kaprobinsyano, eto't pinagmerienda ko na nga muna yung mga gumagawa. Ay bilis nga lang ng oras, hindi ko namalayan ay mag-aalas 10 na pala. Kaya ito at ipagpapatuloy na natin ang ating luto serye. Bali ang gagawing luto nga pala natin sa upo, kinamatisan na may sahog na manok at atay balon-balunan. Maaga nga pala natin itong nabili sa palengke kanina mga kaprobinsyano. Kaya kung mapapansin nga po ninyo, talagang fresh. Chinap-chop nga pala natin ito ng medyo maliliit lang para dumami at madaling mapalambutan. Habang abala nga tayo dito sa paghahanda ng ating lulutuin, magsingit po muna tayo mag-shoutout ng ilan sa ating mga solid na followers. Unang-una na nga po pala dyan si Sir Bry ng Dubai at ang family Garcia ng Angeles, Pampanga. Shoutout na nga rin po sa Grijalde family, kay Bro Jeffrey Obregon, Sir Bernie Cabaltera at sa anak niyang si Prince Johan Cabaltera. Idagdag na nga rin po natin i-shoutout si Sir Luisito Dionisio, Bro Hero Bulanadi, Yuna Reyes, Erica De La Cruz at kay Ma'am Rachel Corpus ng Israel. At ang panghuli nga po muna sa video na ito, shoutout po sa Pamana Water ng Cabiao, kay Bro John Hardy Santillan, Carlos Feliciano, kay Kuya JR Magbag at sa kanyang asawa na si Ate Rose Ann Magbag. Maraming salamat po sa inyong suporta mga kaprobinsyano. Kahit simple lang po yung ating mga luto serye, patuloy nyo pa rin pong sinusuportahan. Kaya ito't pagkatapos nga nating maihanda lahat ng mga gagamitin nating sangkap, ito diretso na nating isinalang itong ating mini talyase. Marami-rami din kasi yung upo na nagayat natin mga kaprobinsyano. Kaya panigurado hindi magkakasya sa maliit nating kawali. Simple lang naman po yung paraan natin ng pagluluto nitong kinamatisang upo. Bali nagisa nga lang muna tayo ng alamang dito sa luya, sibuyas at bawang. Nung magisa na nga ng mabuti, nilagay ko na itong ating pangsahog na manok, mga pampalasa katulad nga nitong paminta, chicken cube, seasoning at kaunting asin. Yung nilagay nga pala nating alamang dito mga kaprobinsyano yung hindi maalat. Nang sa ganun ay matansya natin yung timplada. Itong masungkot ko nga ng mabuti, inilagay ko na rin itong kamatis. Maya-maya nga lang ay naubusan naman ng karga itong aking gasol. Kaya ito't nilipat na muna natin sa ating kalang di kahoy. Nakakatuwa nga at marami-rami yung kahoy natin ngayon. Galing nga pala ito doon sa kabilang bahay. Ginawa na nga lang nating panggatong yung mga gapok na. Hindi pa kasi tayo nakakapagpatuyo, mga kaprobinsyano. Kaya yung mga kahoy na galing muna sa kabila yung ating ipanggagatong. At pagkalipas nga ng 30 minutos na pagpapalambot dito sa manok, eto't inilagay ko na nga yung mga ginayat nating upo. Bali sandali na lang ito, mga kaprobinsyano. Alam nyo naman ang upo eh mabilis lang din palambutan yan. At para sa dagdag ng aroma eh naglagay tayo ng tatlong pirasong sili. Maghintay na nga lang tayo dito ng 2 to 3 minutes na pagkulo eh goods na yan. Ganyan nga lang kasimpleng magluto ng kinamatisang upo, mga kaprobinsyano.
Tikman natin, mga kaprobinsyano, itong ating kinamatisang upo na may sahog na manok. Sakto-sakto lang ah. Okay na. Goods na, mga kaprobinsyano.
Sakto nga yung pagkaluto natin, mga kaprobinsyano, at mag-aalas 12 na rin ng tanghali. Kaya ito at diretso na nga rin tayong nagsandok. Tapos gumawa na nga rin pala tayo nitong pampaganang sausawan. Tinulungan na nga rin ako nitong aking bayaw para maidala na itong mga pagkain sa kabila. Abe, tara po't samahan nyo na po kaming mananghalian, mga kaprobinsyano. Yung mga ganitong simpleng ulam, kapag kumain ng sabay-sabay, eh, napaparami ang kain.
Kanyaman kagalang-galang.
Ang sarap. Sobra sarap.
Ng upo.
Tapos lalagyan mo pa ng sili, pampagana.
<laughs> Ayos. Ay, isang gole.
Sarap gulay.
Sarap.
Basta laging may kapartner na pampaganang sausawan, eh talagang mapaparami ang kain. Hindi lang tayo ang ganado, pati rin itong ating mga kasama. O paano ba yan, mga kaprobinsyano, magpapakabusog po muna kami. Kung nagustuhan nyo po yung ating luto serye ngayon, eh baka naman. Hanggang dito na lang po. Bye!